Ayan mga ate ko, alam kong kailangan na kailangan nyo tong electric fan na to, lalong-lalo na ngayon tag-init. Ito nga pala yung LED digital display fan. Ito yung LED display na sinasabi. Tapos ito nga pala yung switch niya. At ang kagandahan nga dito ay hanggang 5th gear nga yung pwede niyang ilakas. So ito yung number 1. Ito yung number 2. Ito yung number 3. Ito yung number 4. And the highest is number 5. Hanggang 5th gear nga siya. At yung battery capacity nga niya is 0 to 100%. Magsisiro siya kapag lobat na and 100% kapag fully charged na siya. At ang kagandahan nga dito kung ayaw niyong hawakan is meron siyang lace. Ikakabit nyo lang siya dito. Ito yung kanyang lace. Ayan, dalawa yan ha. Dalawa. Dito yan ikakabit. Tapos yung isa, dito naman sa may kabila. At ang kagandahan nga din dito is pwede siyang i-blend para pwede niyo siyang itutok kapag kayo ay naiinitan. At meron na rin siyang kasamang stand. Ayan. Itong stand na to, hindi basta-basta yan. Kasi itong stand na to is pwede niyong gawing phone stand. Sa isang box nga ay set na siya. Meron na rin siyang kasamang charger at saka itong lace and itong. At ang isa pang kagandahan dito is 10 minutes lang is fully charged na siya. Tumatagal ang paggamit nito up to 6 hours kung hindi niya ito todo yung lakas. Kaya ang kagandahan nga dito sa electric fan na to is multifunctional na nga siya talaga. Gamit na gamit nyo nga ito lalo na kapag may mga baby kayong dala kapag aalis kayo. Tatlo nga pala yung available color ko is dalawang rose gold tsaka isang blue. Ang ganda nga ng itsura nito, talaga napaka-aesthetic na itsura niya at gawa siya sa China. At kaya kung ako sa inyo, huwag na kayo magdalawang isip na bumili nito dahil napaka-aesthetic nitong electric fan na to. Kahit saan pwede nyo siya dalhin dahil meron na siyang space saver na rin siya. Yun lang, bye.